Hello, magandang hapon mga paps. Ah, nandito tayo sa S M Mall thirty sa may Ortigas to. So nakakuha na naman tayo paps ngayon ng anong oras na ngayon, alas, alas dos na. So lahat ng booking sa akin pumasok ay puro cash, walang cashless mga paps. Pangalawa na naman tong pangyayari sa tagal ko na nagmamaneho. So panibagong na naman to. Ayan ang pagpakita ko sa inyo mga paps. Ayan o. eleven booking. Ayan o. Walang cashless. Oh. Yang pula na yan, na-cancel. Sila may cancel yan. Mga sila nag-cancel yan, hindi ako. So ayan, eleven booking, walang cashless. So panibago na naman ito, pangalawang pagkakataon na ito nangyari sa akin mga paps. Ayan mga paps, <clears throat> pangalawa pa lang nangyari to sa akin simula nung nag-move it ako. eleven booking na, wala pang cashless na pumasok, puro cash. So sana laging ganito. Naka-auto accept tayo niyan, naka-auto accept. Ayan. Ayan o. Naka-auto accept yan, naka-auto accept.